Guys, may special delivery tayo. Ano kaya itong in-order ni Father? Medyo natatagalan sila, guys. Wala yatang sukli ang ating rider.
Aliw na aliw yata si Bibi Colette. May pasayaw-sayaw pa talaga siya. Diyan pa naman sa kalsada, guys.
Mukha yatang magiging dancer ang bebe ko.
O, tapos na yata silang magbayaran.
Uy, excited na yan, guys. Andiyan na. Malalaman natin mamaya ano kayang order ng ating father.
Unbox.
Ayan, mag-unbox tayo kung anong order niya. Ano kaya?
Puppet. Puppet.
Ikabuangin ko sang yan.
Puppet. Hindi kay nanaki, abo ka puppet.
Gusto eh, manan yan be, yang silupin ba, yang pislit-pisliton.
Abo.
Hatag lagi kanu kay wada may lain.
Abo, curtain.
Gunting kayo.
Ay, inyan gunting.
Order ka man aku gunting.
Excited na talaga tayo. Ano kayang laman? Hulaan nyo, guys, kung anong laman.
Okay na yan.
Ah, tripod pala ang laman, guys.
Hindi.
Nag-order pala siya ng tripod. Hindi namin alam, guys. Nag-order pala siya. Wow!
Yung makakipi lagi, ha? Di yung makakipi, oh.
Alang, galaw nga. May nang kanang antina.
Yung makakipi lagi, sira lagi, oh.
Wapas, ah. Sige, pendo
yung makakipi, oh.
Puppet.
Biyahin ko din ko na yan,
puppet kaw. Puppet kaw. Puppet kaw, Tita Ay.
Sira ya, di daw. Para ko tayo di sangko, ah.
Basta kaysa. Alam, mura sa isab. Sige, kuno, pendo ka.
Kurang gud. Ikaw na kuno ding.
In-order daw niya kasi yan, guys, kasi kailangan niya.
Wala lang, gusto lang naman niyang mag-video nang walang cheche poreche.
Yung hindi na raw siya mahihirapang hawakan yung kanyang cellphone. Buti na lang at hindi siya na-scam, guys, kasi nga sabi niya marami daw na-scam dito sa amin. Yung dumating daw kasi is buhangin. In fairness, maganda naman yung kanyang na-order. Chokes lang naman.
Nakadepende lang yan sa paggamit, katulad ng pagmamahal lang yan. Kung nasa tamang tao ka, magtatagal talaga kayo, di ba?
Tomorrow.
Heto na, guys! At nagamit na rin niya ang kanyang order na tripod. Kakatapos lang niyang mag-live, guys. At heto nga, siniset up na naman ng tatay ko kasi nga hihiramin ng aming bunsong kapatid. Magpi-picture taking na naman kami. O siya, hanggang dito na lang muna, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Love you, love you, dubs. Ingat kayo palagi. Hanggang sa muli.